Nasapul sa kuhang ito ang makapigil hiningang pagsagip sa isang lalaking todo kapit sa mga nakausling bato ng isang bangin sa California sa Amerika. Tinatayang nasa 50 hanggang 60 feet ang taas na pinaghulugan ng lalaki hanggang sa siya ay makakapit sa mga nakausling bato sa pag-asang mailigtas ang sariling buhay. Kailangan niyang maging maingat dahil kaunting maling galaw ay maaari siyang dumausdos papunta sa paahan ng bangin. Makikita sa video na inilabas ng opisina ng Sonoma County Sheriff ang aktwal na pagsagip sa lalaki gamit ang helicopter. Isang tactical flight officer ang tinali sa helicopter upang malapitan ang lalaking nasa bingit ng panganib. Matapos ang ilang sandali, isang rescue device ang kinabit sa lalaki upang maialis sa bangin. Matagumpay siyang nailipad paalis sa kanyang pinagkakapitan. Agad siyang isinailalim sa medical evaluation. Ayon sa mga otoridad, nangyari ang insidente malapit sa Battery Alexander Trail sa Golden Gate National Recreation Area na binibisita ng mga turista. Hindi pa alam kung ano ang pakay ng lalaki sa lugar, pero ang malinaw, nailigtas siya mula sa tiyak na kapahamakan.